Isang mapagpalang uh, araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata labing walo, talata isa hanggang walo. Ito po ay tungkol sa babaeng balo at ang hukom. Ang sabi po dito, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Sinabi niya, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang biyuda. Lagi siyang pumupunta sa hukom at sinasabi, "Bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin." Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon, ngunit nang magtagal ay sinabi ng hukom sa sarili, "Kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako saka pupunta niya rito." At nagpatuloy ang Panginoon, "Pakinggan ninyo ang sinab- ang sabi ng masamang hukom na iyon. Ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw, gabi? Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbabalik ng anak ng tao, may daratnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya?" Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So itong ating binasa mga kapatid, ito po ay ang Sunday Gospel sa darating na October nineteen, twenty twenty-five. At dito ay nagbigay ng isang talinghaga ang ating Panginoon. Ito'y tungkol sa pananalangin at tayo ay dapat huwag mawalan ng pag-asa. Sapagkat uh, dito mga kapatid, no, pag tayo ay nananalangin sa Panginoon, ay tayo ay nag-e-expect na yung ipinanalangin natin, ito ay diringgin ng Diyos. No? Tayo ay umaasa. So ibig sabihin, kapag tayo ay nananalangin, dapat, uh, kaya nga may, may account sa Bible din sa Gospel na sinasabi doon, kapag tayo ay nanalangin, pasalamatan na natin na, na ito'y natanggap na natin, di ba? Kahit hindi pa natin natanggap, pinasasalamatan na natin. Kasi bakit? Kasi nandun yung pag-asa natin. Nananalangin tayo na may kalakip na pananampalataya. Na alam natin na kapag tayo ay nanalangin sa Diyos, ito ay diringgin ng Diyos. Di ba? Pero siyempre, Uh, tayo bilang mga mananampalataya, tayo ay naniniwala na dapat uh, ang ating ipinagpipray sa Panginoon, ito ay naayon din sa kanyang kalooban, di ba? Kasi may siya ang Diyos na mabuti. Hindi ibig sabihin naman na kapag humingi ka, talagang ibibigay sa'yo ng Diyos, di ba? Kung lalo na kung alam ng Diyos na ito ay hindi makakabuti sa atin o makakasama sa atin, di ba? Hindi naman yan yung parang, uh, uh, kasi kapag ikay tumatagal na sa pananampalataya, uh, na, na, naunawaan na natin, no? Naiintindihan na natin kung paano tumutugon ang Diyos, di ba? Sa, sa buhay natin. Nagkakaroon ka na ng idea eh, na kahit nga ang ating Panginoong Hesus, di ba? Ang hiningi niya sa kabila ng paghihirap na kanyang daranasin, kaharapin niya, uh, in-acknowledge niya pa rin na hindi yung kalooban niya yung magaganap sa panalangin niya, kundi yung kalooban pa rin ng Diyos, no? Yung plano pa rin ng Panginoon. So, siyempre, ang pinakamodelo natin kung bakit tayo nananalangin is ma- masunod yung kalooban ng Diyos, di ba? Kaya nga, Ama namin, sumasalangit ka, no? Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, di ba? So, yung kalooban palagi ng Diyos, no? Kasi kinikilala natin siya, siya yung mataas, siya yung Diyos natin. At alam natin na alam ng Diyos kung ano yung makakabuti sa bawat isa sa atin. Kaya nga kapag tayo nananalangin, kadalasan kasi bakit yung iba sumasama yung loob pag hindi na answered prayer, kasi nga yung gusto mo natin kasi, ang gusto nating uh, masunod, di ba? <laughs> Kapag hindi binigay ng Diyos at hindi hindi yung exact na hinihingi natin, sabi nga ng mga illustration na iba, di ba? Merong humingi ng bulaklak kay Lord, pero ang binigay sa kanya, cactus, di ba? Pero in the long run, no, nag, medyo na sumama loob niya kasi bulaklak yung hinihingi niya, binigyan siya ng cactus, no? Pero sa katagalan, nakita niya na answered prayer pa rin talaga siya, no? Kasi yung cactus na yon, pagdating ng mga ilang buwan, no, nag-matured na at talagang dumating na yung time na ito'y mamumulaklak na, nakita niya, di ba? Kasi yung hiningi niyang bulaklak ng time na yun, pwedeng malanta na yon, di ba? Mga ilang araw, baka lanta na yon, patay na yon. Pero itong cactus, no, every year, no, o every month, kung kailan niya namumulaklak, no, hindi siya mawawalan, di ba? Kasi patuloy itong mamumulaklak. Yun ang gusto kasi ng Diyos eh, di ba?
Minsan hindi lang natin kasi nakikita. Kaya dito, makikita natin, uh, pinakita ng Lord, na minsan yung panalangin natin medyo tumatagal kung minsan, diba? Kasi nga ang uh, uh, tinetest tayo at uh, dinedevelop sa atin yung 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 pag-asa, yung ano, yung tayo ay umasa sa Panginoon, yung yung uh, hindi tayo magdedepende sa sarili natin, kundi yung na, uh, dumedepende tayo sa magagawa ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin yon na magiging tamad na tayo. <laughs> Di ba? Hindi naman ibig sabihin ay dinedepende ko na lang lahat sa Diyos, inaasa mo na lang sa lahat sa Diyos. Hindi naman ganoon, mga kapatid. Diba? Hindi naman ibig sabihin na yun na inaasa mo na lang sa kay Lord tapos wala ka nang gagawin. Hindi po ganoon, mga kapatid. Kasi kahit naman itong uh, binigay ng Panginoon na ilustrasyon, merong ginawa. Ano? Habang humihingi itong babaeng balo, meron siyang ginagawa. Diba? Inaaksyonan niya yung kanyang uh, pananampalatayang hinihi, yung kanyang hinihingi, no? Na may kalakip na pag-asa, pananampalataya, na siya'y tutugunin ng hukom na ito pagdating ng panahon, di ba? So meron siyang ginagawa, ano? Iba naman yung <laughs> di ba? Totoo yung kailangan natin dumepende sa Panginoon, pero yung dep- pagdepende natin sa Kanya, hindi ibig sabihin yung wala tayong gagawin. <laughs> Di ba? Kasi ayaw ng Diyos yung tamad. Ayaw din ng Diyos yung palaasa, di ba? So, tayo umaasa sa Panginoon, pero kumikilos tayo, gumagawa tayo, di ba? Katulad niyan, bumabangon tayo sa bawat umaga, kahit meron tayong mga problema, di ba? Nananalangin tayo, Lord, na pagpalain niyo po ang araw kong ito. Pero matapos natin manalangin, tumatayo tayo sa ating higaan. Kasi nga, umaasa tayo na sa buong araw na ito, yung ipinalangin natin sa Panginoon, kapag tayo'y uh, tumayo sa higaan natin, ating ito masusumpungan sa buong araw na ito. No? Kasi kung mananatili ka lang doon sa higaan mo, walang darating sa'yo. <laughs> Di ba? Kasi dito eh, tinuro naman eh, di ba? Sabi doon, sa isang lungsod na yon, no, meron ding ano eh, masama yung ano doon, yung, yung hukom, no? Walang takot sa Diyos at uh, walang iginagalang na tao, di ba? Pero sa lungsod na yun, sabi niya, may isang babaeng balo na pupunta, palagi pupunta doon sa may hukom na yon at hinihingi yung katarungan, yung justice. Ilang beses siyang tinatanggihan sa mahabang panahon, pero bandang huli, uh, sabi ng hukom, baka mainis ako sa kakabalik ng babaeng ito, sige, uh, ay bibigyan ko na, ay pagkakaloob ko na sa kanya yung hinihingi niya na hustisya.
At nagpatuloy ang Panginoon. Pakinggan ninyo ang sabi ng masamang hukom na yon. No? So makikita natin dito, isang masamang hukom, and the same time, alam naman natin ang ating Diyos is a God of justice, di ba? Siya yung makatarungang Diyos. Siya yung hukom ng mga hukom ng ating Panginoon. Siyempre, ang ating Panginoon, siya yung ano, mabuti. Ito naman yung masama. So, ibig sabihin, itong masamang ito, kahit na masama siya, ipinagkaloob niya pa rin yung hinihingi ng babaeng balong ito out sa ano niya, kasi ayaw niyang mainis. <laughs> Amen? Ayaw niyang mainis, ayaw niya siguro nga masira yung araw niya, no? Nakakabalik nito. Kaya niya, kaya niya lang i, ano, kaya niya lang tutugunin yung hinihingi ng babaeng balong ito, no? Which is sa ating Panginoon, hindi ganoon, no? Hindi naiinis ang Diyos na kapag tayo <laughs> lumalapit sa Kanya. Natutuwa pa nga ang Panginoon kung tayo lumalapit sa Kanya. Kasi pagpapakita yon ng pananampalataya natin at tiwala sa Diyos. Di ba? Kasi sabi ng Panginoon, ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa Kanya araw at gabi? Di ba? Kinumpir niya agad eh. Di ba? Kung ito, masamang hukom na ito eh. I-grant niya yung request, yung hinihingi ng babaeng balong ito. Sabi niya, ako pa kaya, no? Para pagpakita niya, pagkakait kaya ng Diyos yung katarungan sa kanyang mga hinirang. No? Tayo yung mga hinirang ng Diyos na dumaraing. Kasi tayong mga tao, hindi tayo nawawalan ng ano, hinihingi sa Diyos eh. <laughs> Di ba? Ang tao, hindi mawawalan ng hinihingi yan eh. Di ba? Hindi man financially, hindi man material o pagkain, pero siyempre, yung araw-araw na proteksyon, yung araw-araw na paggabay ng Diyos sa atin, eh, palagi natin hinihingi yan. Kaya araw-araw talaga, meron tayong <laughs> hinihingi sa Panginoon. Di ba? Hindi tayo niya mawawalan, mga kapatid. Kasi kung pag uh, hindi ka na tumatawag sa Panginoon, ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng Diyos. <laughs> Di ba? No, hindi mo na kailangan yung Diyos sa buhay mo. Uh, darating ang time na yan, parang pakiramdam mo na sa sarili mo, baka ikaw na yung Diyos, di ba? Pero sabi doon mga kapatid, sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbalik ng anak ng tao, may daratnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya? Yun ang question ni Lord eh. Sa kanya-kanyang pagbabalik, meron pa kaya siyang makita o madatnang ma nananampalataya sa kanya? Kasi sa realidad ng buhay, siyempre matagal na rin tayo sa paglilingkod. Marami kasing naglilingkod sa Panginoon na kapag na-answered prayer na, di ba, matagal na hinintay yung, yung prayer request niya. Tapos nang tinugon na, uh, nakakalimutan na yung kanyang paglilingkod sa Panginoon. Diba? Meron dito sa Canada, di ba? Ilang years na pinag-prayer request niya na, na yung pamilya niya, madala niya dito sa Canada para sabay-sabay silang maglilingkod kay El Shaddai, kay Lord. No? Pero nung nandito na yung pamilya niya, nabawasan na yung time niya kay Lord. Natawa, na, nabawasan na rin yung time niya sa, sa paglilingkod niya sa Panginoon. Kasi nga, ang iniisip niya, yung i-a-attend nila sa prayer meeting, itatrabaho na lang, no? Kasi maraming bills dito sa Canada. <laughs> Diba? Maraming babayarin dito sa Canada. No? Nabubuhay ang tao dito sa utang, eh, di ba? <laughs> So, kailangan magtrabaho. No? So, na-answer prayer yon. Meron, humingi ng anak, di ba? Ilang years, matagal before nila nakilala si Lord sa buhay nila, uh, wala silang anak, di ba? Ilang years na sila nagsasama. Tapos, umatin sa gawain, matagal din ang hinintay nila, di ba? Sabi nila, Lord, pag may mga anak na kami, no? Uh, iaalay namin ito sila sa iyo, no? Na mag-serve sa iyo, no? Sa children ministry, sa youth ministry, o kaya tutugtog, sasayaw para sa iyo, Lord. Pero minsan, ang nangyayari, hindi na umatin sa gawain, di ba? Kasi ang iniisip nila, eh, alam mo, matagal namin hiningi ito kay Lord eh. Eh, baka magkasakit. Di <laughs> ba? Di ba? Hindi kami maka-attend kasi ano eh, baka magkasakit yung anak namin, no? Hanggang bandang huli, siyempre, uh, pag nawili ka na sa mundong ito, makakalimutan mo na, di ba? Yung na-answer prayer ka na. Parang ganun yung pinapakita ni Lord eh, no? Marami kasi kapag na-answer prayer na, pag natugon na yung matagal nilang hinihingi, no? Ang nangyayari yan, ha? Hindi lang sa, sa gawain, kundi kahit sa ibang relihiyon, sa ibang mga ministry, <laughs> nangyayari yan, no? Marami talagang ganyan. Na kapag na-answer prayer na nakakalimot na. Diba? Sana, yung perseverance natin, yung katiyagaan natin sa pananalangin, ay dapat ganun din tayo uh, kasigasig, matyaga sa paglilingkod natin sa Panginoon kahit na natugunan ng Diyos. Diba? Dapat nga, the more tayong pinagpapala, the more tayong tinutugon ng Diyos, dapat the more pang ano eh, yung pagsusumikap natin talaga. No? Pero siyempre, yung pagsusumikap na yun, hindi naman dahil na na-answer prayer lang tayo. Kundi dapat ano yun, yung gratitude natin yun eh. Diba? Ginagawa natin yun kasi hindi natin talaga kayang bayaran yung kabutihan at kagandahang loob ng Diyos na patuloy naman ay pinagkakaloob sa bawat isa sa atin. Yun na kasi yung challenge kasi dun eh. Kaya nga yung ano niya sa verse eight eh. Diba? Pagdating kaya ng anak ng tao, may daratnan pa kaya siyang taong may pananampalataya sa akin.
Di ba? Kasi, ayun nga, may mga tao minsan sa sobrang kahihintay ng kanilang hinihingi sa Panginoon at hindi pa dumarating, yung iba ano na rin eh, uh, sumusuko na. Diba? Nawawala na ng pag-asa. Sabi nila, darating pa ba to? Minsan nagkakaroon na ng doubt. Minsan tayo rin yung nagiging uh, uh, factor bakit minsan hindi tayo na-answer prayer. Kasi minsan tayo mismo, kinukontra natin yung panalangin natin sa Diyos. Diba? Kasi nandun yung doubt natin. Nandun minsan yung pag-aalinlangan natin. Diba? Yung sa prayer, nasa prayer meeting ka, iniyak-iyak mo pa yun. No? Talagang, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Pero pagdating na, uh, paglabas na ng prayer meeting, parang bigla mo rin binawi yung uh, prayer mo. Diba? Kung sa prayer meeting, sabi mo, Lord, baguhin mo yung mga anak ko, yung husband ko. Diba? Talagang iniyak mo pa. Tapos pag uwi mo ng bahay, na, nagpasaway <laughs> yung mga anak mo, di ba? <laughs> Nadatnan mo na naman yung husband mong lasing, di ba? Nanggugulo. Tapos bigla mo sasabihin, ay, wala na talagang pag-asa, di ba? So, useless, no? Nasayang lang yung iniyak mo, yung pinanalangin mo, na in a uh, speed of uh, time, biglang para mong binawi, no? Ikaw mismo, kinontra mo na eh, di ba? Sabi mo, ay, wala na talagang pag-asa. Hindi ganun kung kumikilos yung, ano eh, yung perseverance, yung pananampalataya at pag-asa. No? Para ngayon, sabi ng iba, o, di ba? Kung kaya, ilagay natin sa sitwasyon sa Pilipinas, di ba? Sabi na, parang wala nang pag-asa yung Pilipinas. Ay, hindi ganun, di ba? <laughs> Kasi pag nawalan ka na ng pag-asa, you're good as dead, no? Para ka nang patay yun. No? Ang tawag doon kasi pag ang tao nawalan ng pag-asa, para kang buhay na patay. No? You're a living dead. Ang tao pag nabubuhay, nawala ng pag-asa sa buhay, buhay yan, humihinga yan, pero parang patay na. Kasi wala na eh, wala na yung, wala na siya nakikitang maganda na mangyayari. No? Hindi ganon. Ang pananampalataya, yung pag-asa, patu, kaya nga pag-asa eh, <laughs> di ba? Di ba? Kaya nga pag-asa siya eh. Kasi yung nakikita mo na parang walang pag-asa, kaya ka nga tinuturo ang umasa. <laughs> Di ba? Doon kasi uh, nade-develop yung ano, eh, tinatawag na pag-asa. Di ba? Beyond yun sa nakikita mo. Di ba? Kaya nga tayo umaasa. Kasi yung nakikita mo, ano eh, hindi maganda, no? Parang negatibo. Pero sa kabila nyon, beyond dun sa nakikita mo ngayon, umaasa ka. Kasi yung pag-asa mo is in future eh. Future. Diba? Yung sa darating. Yan. Kasi kung wala ka ng pag-asa, give up ka na. So, finish na. Kung sa mga sa sports o sa mga uh, hinaharap natin sa buhay, pag nawalan ka na ng pag-asa, talo na. Yung battle mo, uh, tapos na. <laughs> Pag nag-give up ka na, wala, wala ka nang ano, hinihintay na uh, katagumpayan o magcha-champion ka pa o magiging winner ka pa. Kasi bakit? Kasi nag-give up ka na eh. So, kaya yun ang ano ng Panginoon eh. Sa akin kaya pagbalik, meron pa kaya akong makita na nananampalataya sa akin. Diba? So, yun lamang mga kapatid, at nawa ay uh, patuloy ang Diyos ay uh, tulungan tayo, no? Na patuloy na umasa sa Kanya, magtiwala sa Kanya. Ano man po yung ating hinihingi, ang pinaka-importante kapag tayo humingi sa Diyos, we always seek yung kalooban ng Diyos. Yung always pa rin yung plano ng Diyos, yung will pa rin ng Lord ang dapat masunod. Kasi kapag kalooban ng Diyos, ang patuloy nating hinihingi sa Kanya, ma-answer prayer man tayo o hindi, hindi sasama loob natin. Hindi tayo mawawala sa paglilingkod. Hindi tayo madidismaya. Kasi alam natin na hindi pahihintulot ng Diyos kung ang hinihingi natin ay makakasama sa atin. So yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.